Punta naman tayo sa, eto yung sinasabi, hindi lang sa isang bayan to, Kuya Mike.
Oo.
Ito ay sa mga government offices, agencies, departments, kung saan eh, meron ng bagong polisiya o policy sa proseso ng procurement ng gobyerno.
Mm. Mm-hmm. Oy, tingnan mo na, sister. Baka hindi dumaan dito yung sinasabi nating opisyal.
Malamang!
Dahil overpriced yung sasakyan binili.
Yan, malamang, no?
Aba.
Eto, malilintikan siya dahil, oo, kasi ayon sa R R A o Republic Act one two zero zero nine, oo, o mas kilala sa New Government Procurement Act, N G P A, na may implementing rules na, no?
Ah, panoorin mo to, office, ah, Mister Official. Ah. Republic Act yan, bata. Batas yan, batas yan. Mm-hmm. Mm-hmm.
And regulation itong nakaraang May twenty twenty-five. Kumbaga, kompleto na, no?
Okay. Mm-hmm.
Layon umano ng bagong polisiya na mai-promote sa lahat ang uniformity, efficiency, and accountability, Kuya Mike, sa lahat ng government procurement.
Okay.
Kaya yung sinasabi mong opisyal, accountable siya.
Baka hindi niya nabasa yan.
No, di ba?
Wala.
Ang aprobadong standard form sa procurement activity ay sa ilalim ng uh, New uh, Government Pro- Procurement Act ay ang mga sumusunod. Kailangan merong market scoping form. Scoping, titingnan mo yung ano, uh, magkano sa market to.
Aba.
Di ba? Project Procurement Management Plan.
Okay.
Annual Procurement Plan. Titingnan din yung pagkakasunod-sunod. Eh yun, mukhang nung isang quarter, tinira ng lahat eh. No?
Grabe.
At Philippine Bidding Document, uh, Documents for Goods.
Yari ito. Ah.
Ano sabi nga, Philippine Bidding Documents uh, for Goods. At P B D-related forms. Sa, sa itong lahat ng ito, eh, para isimplify na.
Okay. Oo.
Uniform na lahat, no? Ang mga procurement documentation. At ito ay para mapabuti ang compliance ng lahat, no, ng nasa gobyerno para maging clear ang transaksyon at uh, magkaroon ng full implementation ng R A one two zero zero nine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Ang resolution sa standard form ay uh, pwedeng i-download sa kanilang website na G P P B P S O.
Yan.
Yan, para yung kabuuan, nung malaman nyo yung bagong polisiya, tingnan nyo sa website nila.
Sana napanood yan yung official na sinasabi. Oy, merong reaction dito.
Ah, ano sabi?
Itatanong natin kay ano, bakit sa Balanga walang libreng school supplies?
Eh,
Bikini Mayora.
eh, di ba tumaas naman ng tax eh?
Ah.
Ayaw niyo pa ba noon tumataas ang tax, walang ano?
Rica May Soriano, apelyido mo to ah.
Oo nga.
Baka raw, ano, Bikini Mayora. Oh. Mapaparating natin kay Mayora, ano yan?
Oo, makakausap naman natin si Mayora
Mayora Raquel, oh.
Malay mo, one of these days, live dito sa studio.
Oo, ma- ma-invite natin si Mayora Raquel.
Si Ma- Di ba sabi sa'yo, nangako sa'yo.
Oo, na tingnan natin, schedule natin yan.
Magpapa-interview daw kay Simi Soriano. Oh.
Yan, sabi nga.
Tatanong natin yan, ha, Rica May Soriano, ha? Tatanong natin yan.
Yan.
So, mula naman dyan sa...
At mukhang aktibo si Mayora Raquel ngayon.
Oo, sasabihin natin yan.
Diba?
Oo.
Yan, ay, yan po ang abangan natin dahil napakaganda ng mayorang ito.
Hmm.
At ano siya, very active. Parang sanay na sanay na sa sa takbo ng politika.
Hmm.